Nadine Samonte opens up about G M A Gala twenty twenty-four Sad experience. Hindi kaagad-agad pinapasok, wala sa listahan ang pangalan, wala rin daw upuan. "Something similar happened sa akin last year," ani Nadine. Meron din daw hindi magandang karanasan si Nadine sa unang pagdalo niya sa G M A Gala noong twenty twenty-three. Pero ayaw na niya itong ungkatin pa. But this year was the worst.
This gala, nag-prepare ako since last year pa. I prepared, nag-check-in na ako last year pa. Binook ko na lahat last year pa. We even had meetings for what to do, for what theme to make, for, alam mo yun, lahat talaga. Preparation, gastos, alam naman natin, di ba? And yet, I was not really expecting na matrato akong as V I P, pero I'm just wishing na matrato ako fairly lang. Yung fair naman, di ba?
Ipinaliwanag ni Nadine na hindi siya ang tipo ng artistang nagpapa-V I P treatment. Alam daw iyon ng mga nakakasama niya sa trabaho at nakakakilala sa kanya. Pero diin din niya, walang masama kung makatanggap din siya ng patas na trato bilang isa sa mga imbitado sa G M A Gala twenty twenty-four. She even booked a room at the same event venue, which is the Manila Marriott Hotel. "We really prepared for it for almost a year. My glam team, the clothes I wear, which I really saved money for." She said she had the invitation. She sent her R S V P. There were exchange of messages for the schedule. So, it's impossible for the organizers to forget her affirmation.
Nung binigyan nila ako ng invitation for that gala, um, nag-R S V P agad ako. Kasi pag hindi daw kasama sa R S V P, hindi daw makakapasok. So, nag-R S V P na ako. I even asked them if I can bring my husband. Pero sabi nila, I cannot.
And so the night of the event came, and she went downstairs in time for each and everyone's turn for the entrance at the red carpet. She went through the process of registration. At dun na siya nagulat nang malaman niya na wala siya sa official G M A Gala twenty twenty-four guest list. The staff assigned at the registration doesn't even recognize her. Sinabi na niya lahat ng surname na pwedeng nailista, pero wala talaga. And she had to wait for her handler to assist. In short, hindi siya kaagad-agad pinapasok dahil hindi basta pinapapasok ang wala sa guest list. At dahil hindi siya namumukhaan ng mga naka-assign sa registration area, kaya lalong nagkaproblema.
Pagdating ko doon, kahapon, kagabi, My name was not on the list. So parang sabi ko, okay, so, pero nag-R S V P po ako. My handler was there also. Tapos sabi, eh wala ka po dito, ano po bang apelyido? Lahat na na apelyido ko, <laughs> sinabi ko na. Samonte Aidlot Chua. Pero it's not there. Sabi ko, um, meron po akong show ngayon. Sabi ko sa kanila, yung Forever Young, pero hindi pa ini-air.
At that moment, nakasabay raw ni Nadine sa registration ang young actress na si Althea Ablan, which is Nadine's co-star sa teleseryeng Forever Young. When the registration staff saw that there was a vacant seat where Althea was designated, so Nadine requested na doon na lang din siya. But then, pagdating sa table, it turns out that all the seats were already taken. So she really felt so out of place at that point. Nakahanap naman ng available table. But this table is so far from the crowd and she doesn't know the two men sitting at that same table. Yung table ko, nasa dulo talaga siya na daanan na ng mga lumalabas. Kaya yung mga ilang nakakakita sa akin, they were asking me, "Are you okay? Okay ka lang?" Alam mo yung feeling na out of place and so embarrassed. So hindi ko na tinapos yung program. Pagbalik daw ni Nadine ng hotel room, ay doon na niya naibuhos ang nararamdaman sa nangyaring pagka-displace sa kanya sa G M A Gala twenty twenty-four. Lahad ng actress. "Noong dumating ako sa hotel room, sa comfort room, hindi ko na talaga napigilan. Doon na ako umiyak. Narinig ng husband ko, and doon ko na naikwento sa kanya ang totoong nangyari. Galit talaga siya, gusto niyang bumaba. Sabi ko, 'Okay na yon.' Sabi niya lang sa akin, 'Hindi kita pinayagang bumalik sa pag-aartista para ganyanin lang.'"